Kabanata 1, Ang Daan ng Buhay na Walang Hanggan para sa Taong Mortal. Ang tao ay isinisilang, ngunit hindi siya makakatakas sa kamatayan. Ang isang tao ay isinisilang at namamatay, ang isa pa ay isinisilang at pagkatapos ay namamatay. Ilang tao na ang isinilang at namatay hanggang sa ngayon? Kahit na sinasabi na ang tao ay Panginoon ng lahat ng nilikha, siya ay hamak na alipin lang sa kamatayan. Bakit ang Panginoon ng lahat ng nilikha ay naging alipin ng kamatayan? Kahit mabuhay pa ang isang tao ng 10 taon o 100 taon, siya ay nakatakdang mamatay. Ang buhay ng tao ay tunay na walang kabuluhan. Ang mundong ito ay maikling paglalakbay lang, walang sino man ang nabubuhay magpakailanman. Bawat tao ay alipin kay Satanas, siya ay nasa pagkaalipin ng kanyang takot sa kamatayan hanggang dumating ito sa kanya. Walang sino man ang makakatakas sa kamatayan. Gaano kahabag-habag ang buhay ng tao? Ang sumulat ng mga awit ay inilarawan ang kawalang kabuluhan ng buhay, gaya ng sumusunod. Awit Kabanata 90, versikulo 9. Sapagkat sa ilalim ng iyong puot, lahat ng aming araw ay lumilipas, na gaya ng buntong hininga. Ang aming mga taon ay nagwawakas. Ang mga taon ng aming buhay ay 70 taon, o kung malakas kami ay 80 taon, ngunit ang mga ito ay hirap at kaguluhan lamang, ang mga ito ay madaling lumipas, at kami ay nawawala. Kahit na ang haba ng ating mga araw ay 70 o 80 taon, ito ay gaya ng isang panaginip sa magdamag, at gaya ng damo na umuusbong sa umaga. Kaya maiisip natin na ang buhay ay walang saysay na panaginip lang. Ang propetang Isaias ay nagsulat. Isaias Kabanata 40, versikulo 6. Lahat ng laman ay damo, at lahat niyang kagandahan ay parang bulaklak ng parang. Ang damo ay natutuyo, at ang bulaklak ay nalalanta. Kapag ang hininga ng Panginoon ay humihihip doon, tunay na ang mga tao ay damo. Kung gayon, bakit tayo isinilang dito sa mahirap at walang kabuluhang mundo? Sino ang gumawa sa walang kabuluhan at walang lamang mundong ito? Si Apostol Pablo ay nagsulat. Romans Kabanata 5, versikulo 12. Kaya't kung paanong sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan, at sa pamamagitan ng kasalanan ay ang kamatayan. Kaya't dumating sa lahat ng mga tao ang kamatayan, sapagkat ang lahat ay nagkasala.
Kung isasaalang-alang natin ang mga salita sa itaas, ito ay napakaseryosong bagay na ang 10-10 bilyong katao ay dapat mamatay dahil sa isang tao, si Adan. Bakit hinayaan ng Diyos, na siyang nakaalam ng lahat at pinakamakapangyarihan sa lahat, na magkasala sina Adan at Eva? Sa tanong na ito, ang iba ay nagbibigay ng sagot gaya ng sumusunod: maaaring pigilan ng Diyos sina Adan at Eva na magkasala, ngunit kung ginawa niya yon, hindi sana sila nagkaroon ng ganap na kalayaan. Kaya binigyan sila ng Diyos ng kalayaan sa pagpili, at pinili nilang magkasala. Sa tingin mo ba, tama ang sagot nila? Kung iyon ay tama, paano nila sasagutin ang susunod na tanong? Gaya ng nasusulat. Apokalipsis Kabanata 21, versikulo 4. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan. Dito, bakit hindi nagbigay ang Diyos ng ganap na kalayaan sa pagpili, ngunit inalis ang kamatayan? Kung tayo ay binigyan ng ganap na kalayaan sa langit, hindi ba dapat magkaroon din ng kalayaang pumili sa pagitan ng kamatayan o buhay na walang hanggan? Paano nila sasagutin ang tanong na ito? Kapag pinag-aralan natin ng maingat ang mga bagay na ito, malalaman natin na ang buhay na walang hanggan ay hindi garantisado kina Adan at Eva. Sinabi lang ng Diyos sa kanila, kayo'y magkaroon ng mga anak at magpakarami. Ang buhay na walang hanggan ay ipinagkaloob sa kanila sa ilalim ng isang tiyak na kondisyon, gaya ng nasusulat. Genesis Kabanata 2, versikulo 16, At iniutos ng Panginoong Diyos sa lalaki na sinabi, malaya kang makakakain mula sa lahat ng punong kahoy sa halamanan, subalit mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, ay huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain yun ay tiyak na mamamatay ka. Ang kondisyon ay ito, kung ikaw ay kakain mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, ikaw ay mamamatay, at kung ikaw ay hindi kakain yun, ikaw ay mabubuhay. Sa mga tinubos ni Jesus, gayunman, ang buhay na walang hanggan ay garantisado. Gaya ng nasusulat. Apokalipsis Kabanata 21, versikulo 4. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na rin magkakaroon pa ng pagdadalamhati, o ng pagtangis man, o ng kirot man, sapagkat ang mga unang bagay ay lumipas na.